Ayan, nandito na po tayo. Location po nasa San Agustin, Kaingin. Ayan yung bahay na renovate natin. Ayan mga boss. Ito pa yung owner natin, nasa si Ate Aida. Ayan ha. Kumusta po?
Ay, boss.
<laughs> Ayan.
Mabuti.
Nakanya kasi sa sa ano sa sa Amerika si Ate Aida.
Salamat.
Nawarin ko po Amerika.
Sa Colorado. Aurora, Colorado.
Ay. Hi, good morning po. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong gawa. Ah, uh, ang destinasyon po natin ngayon sa ano sa Casa Dalmacio. Tapos meron po tayong pupuntahan na bahay. Uh, lumulubog po siya ngayon, pina pinagagawa dito lang po sa Kaingin na gustong ipa-renovate o itataas natin, mamodern natin yung bahay na lumulubog dito. Mamaya po pupuntahan po natin pagkatapos natin pumunta sa Casa Dalmacio. Ayan. Yan, si Kuya. Kuya Mac. Ayan, good morning. Yan po yung kuya ko.
Good morning mga boss.
Anong nagtatanim ng mga halaman dito. Tapos, yung, yung pong kalsada natin, ito natutuyo na. Natutuyo na. Tapos, naki, bali po tatlo yung garahe po natin, yung isa lubog. Tapos dito, garahe din po natin to. Meron pa po tayong isa doon, doon sa bodega. Kaya mas malapit po ito sa ano, sa bahay ko. Yung garahe dito, kaya si Aerox saka si yung kolong-kolong natin nandito. Pero ito muna po ang gagamitin natin. Si si Aerox muna po ang gagamitin natin para po mabilis ang biyahe natin. Okay. Okay, yan mga boss, let's go. Ang konti na lang po yung baha. Ah, pwede na si Aerox dito. Dati po malaki yan. Di pwede yung motor natin. Yun lang kolong-kolong ang pwede. <laughs> Ayan, nasa Casa, Casa Dalmacio na po tayo. Meron palang event. Ayan oh. Jamata, may event na.
Oh, my man. Ah, good morning mga boss.
Ayan, si Jamata. Ah, may event po. Tapos yung mga tropa natin, di muna pinagtrabaho, si Jamata muna. Kasi darating si Congresswoman Anna York Bondoc. No, Yaw.
Oh.
Tsaka si ano?
Bongbong Marcos.
Ah, Presidente darating daw. Ah, nirent yung ano, yung uh, yung ginagawa nating ano resort dito sa Casa Dalmacio. Pupunta daw dun sa ano, sa ginagawang tulay si B B M. Kaya dito sila nagrent sa kay Sir Dalmacio. Ayan. Kaya wala muna pang pasok yung mga tropa natin. I-assign ko muna sila sa Cambasi Project. Tapos si Jao Mata, dito muna siya, ano, Jao? Tapos yung pintor, doon muna sa Santo Niño. Ayun, nag-usap kami ni, ano, ni Sir Dalmacio. Ay, Mami Chanda. Dito. Ayan, may rent pa tayo, no? Kaya wala muna pasok mga tropa.
<laughs> Tropang trumpo ha.
<laughs> Ayan.
Ila mata kang basi eh.
Oh, sa Cambasi na lang sila. Ayan. Daming electric pan, ah.
Na, bossing.
Na?
Bossing. Eka.
Ayan, may catering po sila. Pila lang taong paandar yan eh?
May kailangan ng two hundred o three hundred.
May two hundred?
Pepa additional kung five.
Ah, hmm. Ayan. Mga three hundred plus daw yung kakain dito. Mga guests. Ayan. Cambasi Project na po tayo. Ayan, nakapagbuhos na kami ng poste. Poste dito. Tapos isa pa doon, nakabuhos na po, tatanggalin na yung forma. Dito nakapag mm, asita na rin kami sa ano, sa bakod. <clears throat> Ah, si Boss Eddie. Kape, Boss Eddie.
Kape ka?
Naliko, ba't na ako? Ayan. Boss, yung mga tropa natin sa Cambasi Project, eto. Dito muna sila. Ito, mga mga tropang ano, tropang Dalmacio.
Good morning. Nang tayo lang na tayo ni. Ya, mar mar mag anime kan.
Sabihin mo na yung mga gamit natin. Ano? Ah, mga boss, umulan po. Umulan po. Ayan.
Bareta, buka pa.
Eh yung... Kaya pa yung makina. Ah, tako na pa yung makina.
Oo pa. Bagot ang kaya pa itang excited.
Oo.
Aray niyo tiga
Ang aga ng ulan. Ayan. Paano na tayo? Ah, Mister Andy. Boss Andy. Araw-araw umuulan. Wala pang bubong yung ginagawa natin. Runner. Ayan. Pinalagay ko na yung runner dito sa port. Tapos pinatatanggal ko na to para yung tambak mapatag na. Lilipat natin yung ano, yung pinagbis, yung nagbibistay dito. Ayan, plastering na. Si Ronald dito. Pagkatapos niyan dito sa kabila na Ronald. Ayan, nakabang na yung ating ano, yung mga sa canopy. Mga um, ten millimeter. Nandito, plastering sa C R. Ayan. Oh. Ayan si Bato. Yung slope natin sa ano, sa bubong, yung naasinta niya.
Tama, tapos na pa niya.
Pinagrinder yung mga C H B. So ayan mga boss, iwan muna natin mga tropa natin dito. Punta muna po tayo sa ano, yung pina-estimate nila, yung yung bahay na lumulubog. Pero last Sunday pumunta na po ako doon, nakita ko na. Tapos follow up na lang po tayo ngayon kung anong pag-uusapan natin nung client natin na si Ate Aida. Nasa Colorado po siya, si Ate Aida. Nasa U S A, U S A din po siya. Kaya punta muna uli po tayo doon sa bahay na lumulubog. Ah, uh, doon lang sa San Agustin, Kaingin, yung location. Yan, para pag-usapan po namin kung anong dapat namin gawin doon. Okay.
Few moments later.
Ayan, nandito na po tayo. Location po nasa San Agustin, Kaingin. Ayan yung bahay na renovate natin. Ayan, bumaba na po. Bumaba na sa kalsada. Mas gumagamit lang sila ng pump dito. Ayan o, lubog na. Pump. Sukatin po natin ang bahay para makagawa ng pro floor plan. Ayan. Ayan mga boss. Ito pa yung owner natin, nasa si Ate Aida. Ayan ha. Kumusta po?
Ay, boss.
<laughs> Ayan.
Mabuti. <laughs> Salamat.
Nakanya kasi sa sa ano sa sa Amerika si Ate Aida. Nawarin ko po Amerika.
Sa Colorado, Aurora, Colorado.
Ay, Aurora, Colorado, si Ate. Ayan, ito yung kanyang ano, yung bahay niya dito. Ah, lagi may tubig. <laughs>
Nagsasawa na kamo sa baha.
Ayan, nasa ano siya ngayon, nasa Colorado, U S A po si Ate, si Ate Aida. Ayan.
Salamat.
Yung mas mataas pa yung kalsada sa bahay mo, Ate. <laughs>
Oo nga eh. Sabi, sabi ng asawa ko, kailangan sabi niya ganyan, ay pulido daw pagka ano, ah, mag-surprise ka, sabi ko, idol mo yata itong gagawa.
Uh,
Ay, niya na ako yung asawa ko.
lahat po ng gawa natin, ano, kailangan pulido kasi para yung yung mga owner natin, client, ano sila, ah,
Reference ba?
Ayan oh. Ayan, may tubig oh. May tubig na yun sa loob. Di na, di na natatanggal to yung tubig?
Hindi na.
Hindi na. Ayan, ate, hindi na natatanggal yung tubig sa dream house mo.
Nay.
Anong, anong niluluto natin? Ayan ah. Ay, walang kamatayang tilapia. Ah. <laughs> Yung ulam ni, ano, ni Ate Mariette.
Tilapia peri.
Pero mineral.
Ayan oh.
Yep.
May tubig po. Siguro marami ng alipunga yung nakatira dito, ano Ate Aida?
Oo, marami ng lipunga.
<laughs> Alipunga. Ayan oh, nakataas yung ano, yung mga sala set nila. Pati yung mga kama, babad sa tubig. Yan, kailangan na talagang ma-renovate to, ate.
Yep.
Mm. Pati yung C R mo, hindi na, hindi na, hindi na pwedeng gamitin, no?
Hindi na, puro ano, puro ano, puro ah, barado. Maraming tubig.
Ah, yun. Mm. Ilang years na tong bahay mo, ate?
Ano na yata yan? Mga twenty years na yata yan.
twenty years.
fifteen years. fifteen years.
Mm. fifteen years, oh. Matagal-tagal na rin. Yun naman sa client ko sa Vitas Project, twenty years na yun eh. twenty.
Oo.
Ito yung bali pinaka master bedroom nila. Meron siyang sariling ano, C R. Ayan. Walang, walang ilaw. Ayan mga boss, oh. Lubog na rin yung ano, C R nila. Ayan. Pati bali tatlo yung kwarto, lubog na rin. Kwarto rin to, na?
Ako sabi.
Ayan.
Ako nga ang makdo.
Tatlo. Isang C R dito. Tapos dito C R din. Hmm. Ayan, oh. Laki ng tubig. Isang ilaw dito. Ayan. Ayan, oh. Baha.
Hi, kuya! How are you?
Hmm.
Nakakaliwa.
Hmm. So ayan mga boss. Nasukat na natin po yung sa harap at saka yung dito sa side. Bali yung sa harap niya nasa eight point seven zero meters po. eight meters and seventy centimeter. Tapos yung dito sa side nasa twelve meters po yung haba niya rito. Yung pinaka floor area ng bahay. Hindi ko po kasali yung lot area niya. Ayan po yung total niya. Nasa one hundred four point forty. Ayan. twelve times eight hundred. Ayan. Okay na po yung ating ano, sinukat. Tapos uh, nag-usap na kami ni Ate Aida, yung yung owner natin na pag nagawa na yung ano, yung floor plan, pwede na tayong magsimula dito. Ito po yung bagong project natin. By, siguro by September po tayo mag-start dito. Dito sa San Agustin, Kaingin. Bali malapit lang po dun sa bahay natin to. Ayan o, yan yung location niya. Okay. So ayan mga boss. Balik po tayo sa Cambasi Project. Doon muna po tayo. Okay na to. Pwede na tayo mag-start next month. Okay, Cambasi Project po tayo. Oh, diretso. Dito na tayo, Cambasi Project. Ayan, nakapagkasinto na sila dito. Dito sa porch. Dalawang patong lang po yan. Tapos yung real bar naman na sixteen millimeter po yung lalagay natin dyan. Na real bar, apat, tapos apat na twelve millimeter. Ayan, meron tayong ano ah, waiting shed ah. Si Boss Eddie tsaka si Boss Bong. Oh, shout out. Ayan yung may wagang meron natin. <laughs> Ano to, bagong gawa to na Boss Eddie. Ayan nung bagong ano, talipapa.
Bago.
Tapos nakapaglagay na rin tayo ng downspout dito sa poste. Yung isa nakabuhos na po yung isang downspout doon sa poste. Bali dalawa po yan kasi meron siyang lower roof dito. Ayan, ginagawa ni Bato yung ano, yung stirrup natin para dito sa sa I-beam. Dito yung mga tropang ano, Dalmasio, ayan dito oh. Nag-sideline muna sila dito dahil dalawang araw walang pasok doon. Bukas po blessing. Wala rin pasok doon, blessing nung nung ano, nung resort ni Sir Dalmasio. Ayan, plastering naman dito. Ito. Tapos to, plastering na rin. Dire-diretso ang plastering natin dito. Ito yung dalawang ano, Dalmasio boys. Dito sa C R naman sila nagplastering.
Ayan. C R. Tapos diba to? Nakasinta na yun dito, ano? Yung taas. Para pagkatapos nung biga doon, framing naman sa roofing gagawin natin. Doon, nakasinta na yung ating C H P doon para sa ano, sa slope. Tapos yun naman sa kabila pagkatapos dito. Okay na. Kaya tayo mag mag-framing sa roofing para di na tayo maulanan.
Di ba may pakalagay ba?
Okay.
Gigil mo na ipapangede, gigil mo na.
So ayan mga boss, hanggang dito lang po yung vlog natin dito sa Cambasi Project. Ay, maraming maraming salamat po. God bless.